Happy birthday. Hang si Mami Min ang may hawak ng cake. Tapos sa photo op nila, kinukuha na sila yung buong pamilya. Nowhere to be found si Kathryn.
May mga comment na baka daw magkagalit sila, pero siguro naman may lakad yung ate niya, 'wag naman intrigahin agad.
Ah. Ah. Hindi yung ate niya, baka si Kathryn ang may lakad.
Mm, oo.
Oo, hindi may may baka may kat may lakad si
<chuckles>
<laughs> Baka may lakad si
Kathryn.
Oo, Kathryn
Kathryn.
Kasi 'di ba
ay oo nga pala,
Kasi kung may...
oo.
nalito po ako, oo, oo,
Hindi, actually tama ka, friend.
Oo.
hmm.
May lakad si after ng birthday, umalis yung ate, may lakad. Tama.
Oo, 'di ba?
Oh, pwede rin, pwede rin.
Hindi, oo nga.
Pwede rin, oh.
Kasi, pero nagpaliwanag niya rin si Mami Min, nasabi ni Mami Min, may commitment daw.
May lakad si Kathryn,
Ayun.
Oo, alam niyo naman kasi ang mga ano, eh, mga netizen 'di ba parang
ayun. Hmm.
Oo.
ano, parang, ah, ah, pagkawala lang binibigyan na nila ng
Oo nga.
Yes.
kahulugan. Lalo't 'di ba itong si Mayor Mark, ah, Alcala na nali-link kay Kathryn na sinasabing jowa niya na matagal na at meron pang live-in issue na lumalabas.
Mm.
Eh, 'di ba may mga nagsasabi nun na hindi daw pa, ah, boto si Mommy Min. Pe posible rin na baka may gano'ng issue din na baka hindi din boto yung kapatid, pero hindi natin 'to kinukumpirma, ha.
Oo, ba't may ga hmm. Pero ba't gano'n 'no, pero